Yan guys, good morning. Welcome back sa ating panibagong vlog. Maaga yung biyahe ko ngayon guys, papuntang San Fernando. Paayos natin yung clutch ni Gray guys, itong city natin. Kasi base sa obserbasyon ko guys, nag-slide yung clutch niya. Kaya paayos na rin natin guys para wala tayong inaalala, lalo pag long drive o biyaheng Baguio guys, mahirap na. Para pagyakyat natin sa Baguio to guys, wala tayong aalalahanin na masunugan ng clutch o bumigay yung clutch. Kasi sa experience ng pinsan ko guys, sa may CRV niya noon, pag dito-dito lang naman sa bayan, dito sa may baba, okay naman guys yung clutch niya noon. Hindi pa nagpaparamdam noon na may sira na pala yung clutch. Pero nung inakyat nila sa Baguio guys, yun, nasunugan sila ng clutch guys. Buti na iuwi niya pa sa Santa Maria. Kaya imbes na pasyal sila sa Baguio noon guys, hindi na sila nakapunta sa gusto nilang puntahan. Kumbaga kung saan sila nakarating noon, nung nasiraan sila ng clutch, doon na sila, hindi na sila lumayo pa para iwas na rin sa disgrasya guys. Alam niyo naman sa Baguio, paakyat. Eh, loaded naman noon guys yung CRV niya. Kaya sabi ko, bago ko iakyat sa Baguio tong si City, payos muna yung clutch niya guys.
Yan guys, dito na tayo sa may RSM Autoworks. Naka-close pa guys. Yan. Naka-close pa. Tayo yung unang customer guys. Kaya buti na lang kasi matrabaho yung sa atin guys. Ibababa yung transmission. <laughs> Mamaya ulit guys. Balitaan ko kayo pag sisimulan na na gawin si City. Yan na siya guys, nakasalang na. Pinapalamig na lang tong makina guys bago ibaba yung transmission. Along the highway lang to guys. Malapit sa may Robinson. Yun lang yung Robinson guys. RSM Autoworks, Barangay Madayegdeg, San Fernando City. Yung mga contact number niya guys. Pwede nyo i-contact sa Facebook si Kuya Brandy Ramirez. Ayan guys, sinisimulan na ni Kuya din na baklas. Ano na guys, ibababa na yung transmission natin. Yan guys, naibaba na yung transmission niya. Pahirapan guys. Grabe, trabaho pala. Kaya napakamahal ng labor ng transmission, pagbaba ng transmission. Init.
Guys, yung ipapalit natin. Nangananong? Release bearing. O release bearing guys. Ito nga pala si Kuya Brandy, siya yung may-ari ng RSM guys dito sa San Fernando. Yung mga Honda boys natin dyan. Dayo kayo dito guys. Sulit yung trabaho nila guys. Kaya binabalik-balikan sila dito. Swerte lang tayo guys, nagpa-reserve tayo ngayong araw. Kasi hindi na siya tumanggap ng ibang customer. Tayo lang yung in-accommodate niya ngayon guys. Yan. Lining, pressure plate. Ito yung release bearing guys. Ito na siya ngayon guys. Linis na. Tignan nyo naman guys kung gaano nakalinis kumpara kanina. Yung si Kuya, oh, shout out kay Kuya. Lalagay na yung release bearing niya guys.
Talaga Parang kailangan na yun.
Yan guys, tapos na. Kasama natin yung owner ng RSM guys, si Kuya Brandy. Siya muna yung magte-test drive guys kasi nakakapanibago. Sobrang lambot na ng clutch kasi normal daw yun pag bagong palit ng clutch, clutch lining. Papunta kami ngayon ng Baywalk guys.
Walang talanta yung fighting quit natin.
Sino? Yun. Shout yun.
Alright.
Shout out kay Kuya Brandy.
Hello guys, magti-test drive kami dito sa Baywalk.
Baywalk guys. Yun. Yung mga Honda boys natin dyan guys, daan kayo kay Kuya Brandy. Kung wala kayong matinong shop na alam pa, punta kayo sa kanya guys, sulit. Damo ko may ito yun ang office naman, nabayagan dyan San Fernando ito, pinakapanto yun.
Ito yung tinagkuyan ni BBM.
Yun.
Hindi nga nag... Talaga anak, tao dito eh.
Baywalk guys.
Dito nag-abansi si BBM dati.
BBM. Dito pala nag-abanse si BBM natin guys eh.